Hello mga kabayan, this is M J, O F W vlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, welcome and welcome back to my channel. Quick update lang po. Kasi sobrang tagal ko na hindi nakapag-update sa channel ko sa sobrang busy. Akala ko maging madali itong H S S journey ko. Diba nasabi ko sa inyo sa last, uh, vlog ko na, uh, grinab ko nga yung opportunity na mapasama dito sa H S S program, which is Work in Finland. Una, pa-chill-chill lang ako noon kasi parang okay naman. Madali namang i-ano yung time kasi sa pag-aaral. Pero habang tumatagal, pahirap din ng pahirap yung mga pag pinag-aaralan namin, which is yung Finnish language. Kaya yung napapansin nyo, yung vlog ko, yung sa channel ko, one month na mahigit na wala akong videos. Dahil doon, hindi ako makapag-isip ng content. Kasi yung utak ko puro, ano kayang Finnish nito? Paano kaya gawin yung sentence na to? Tapos may mga syempre conjugation pa. Di ba kailangan mong aralin yun? Every week may exam. Tapos every week merong dalawang discussion. Lahat ng yan kailangan mo siyang pag-aralan. Pati yung <laughs> ano ko, social media ko like Facebook, Instagram, hindi na ako nakakapag, ano, nakapag-update. Sobrang busy ko. Kaya, at syempre hindi na maiwasan yung nag-aalala ka, nag-aalala ka kasi baka bumagsak ka sa weekly exam, <laughs> di ba? Nakakapanghina kaya kapag ano, bumagsak ka sa exam. Lalo na ngayon kasi meron kami tinatawag nito na mid-module review. Sa mid-module review na yan, kailangan mo mag-ingat na hindi bumaba yung grades mo or hindi ka mag-redo kasi pwede kang ma-eliminate. <sighs> Kaya isa pa yan sa mga inaalala ko every, ano, <laughs> every day. Kaya hindi talaga madali mga kabayan. Kaya, kaya yan, one month na mahigit na hindi ako nakapag-update. Uh, eto ngayon, nakapag-ano ako kasi day off bukas. So may time pa. At bukas na yung discussion date ko rin. So kailangan ko naman ulit mag, mag-ano. Pero just quick lang update. Kaya eto, ginuma, nag-vlog ako. Dito nga pala sa vlog ko mga kabayan, dito ko sinashare yung buhay ko bilang isang O F W dito sa Hong Kong. Kung gusto nyo ng ganitong content mga kabayan, don't forget to